Linya po natin ang founder ng Lawyers for Commuters Safety and Protection, si Attorney Ariel Inton. Attorney, long time no talk.
Magandang umaga at sa lahat ng ating taga-subaybay.
Oh, Attorney. Opo, opo. Doon ho sa mga item ho namin tungkol sa mga taas pasahe na ito, isa ho kayo sa mga minimension doon sa comment.
Danny.
Nasaan ba si Attorney Ariel Inton? Oh, eto na, ibibigay ko na sa inyo. Si Attorney Ariel Inton. Attorney, ano ho ba ang posisyon ninyo dito sa mga dagdag pasahe na ito sa jeep, LRT, TNVS? Ngayon meron pa yata, pati yata eroplano, tataasin din yata ang pamasahe. Oh, go ahead, Attorney.
Well, una, doon sa mga naghanap sa atin, nandun po tayo kahapon sa LTFRB.
Kumusta po?
Well, yung mga ganito, no, kung himayin natin.
Sige po.
Una yung mga jeep at saka yung mga modernized jeep.
Okay.
Alam na iba-ibang association yan, eh, no? May Pasang Masda, Petrodap, may LTAP, yan.
Tama.
Okay. So, I forgot kung sino mismo sa association, ano, but ang natatandaan ko lang, yung LTAP ay nirevive nila yung kanilang petition for fare hike noon dati, kasi yung dati, winidraw nila kasi nabigyan na ng provisional fare increase na 2 piso, di ba?
Yung old.
So, kung matatandaan nyo, yun 2 years ago, yun yung binigay ng LTFRB na increase ng 2 piso, kaya naging 13, di ba? Yung basic.
Pero magkano po yung original nun, attorney, na hinihingi?
Dati 11 eh.
11.
Alam ko 11 dati.
Okay. Oo.
Ngayon, yun ay provisional.
Oo. Provisional.
Oh.
Oo, oo. Tama.
Oh, ngayon, nung nirevive nila, ang gusto nila gawin ng permanent yung 13. Oh.
Minimum.
At magkakaroon yata sila ng amendment dun sa petition nila kasi isasama na yun tinatawag nilang mga modernized jeep. Yan. Ngayon, meron naman mga ibang association na sabi nila okay na yung 13. Yan. Meron naman iba na sabi, from 13 gagawin yata 14 o 15. So, iba-iba yun kanilang
Gusto. Oo.
petition.
Oo.
Oh, so, ang LTFRB ay siyempre sila ang magde-decide niyan. Pero sa tingin ko, ang isang puntos doon, eh, on the part of the commuters, Doesn't matter whether provisional yan o permanent.
Basta dagdag.
Ang gusto ng pasahero malaman, magkano ang pasahe at kung yan ba eh tataas.
Oo. Yes.
Ngayon, doon sa 13 ngayon, kapag pagka-grinant yung another provisional na 2 piso, 15.
Mm.
O, natural, pag sa ating mga commuters, hindi magandang balita yon, no?
Mm.
We feel na yung 13 sa ngayon, eh okay naman yon. Why do we say that?
Okay naman. Oo. Oo.
Because other transport association, okay na sa kanila yung 13.
Mm. Mm.
O, so kung meron okay sa kanila na 13, so ibig sabihin, okay yung 13, di ba?
Mm. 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 Mm.
O, ngayon, punta naman tayo sa TNVS. Sa TNVS, nag-file ng fare, ng increase din ng fare na dahil according to them, eh, medyo ano na, mahirap na yung biyahe, no, dahil sa mas marami ngayon, mas maraming TNC, mas maraming TNVS, kaya yan ay sinampa nila sa LTFRB.
Napag-iwanan. Mm.
Ngayon, ang LTFRB naman open na i-review yung umiiral na fare matrix na sa TNVS.
Mm.
Kung maalala mo, Dennis, na yun dati, nag-umpisa yung TNVS, dalawa lang yan, Grab at Uber.
Mm. Tama.
Di ba? And then, naging Grab lang.
Mm.
Ngayon, meron ng marami pang iba.
May motorcycle pa, taxi, attorney.
Oo. Oo, ngayon may motorcycle pa.
Oh.
Ako, ang tingin ko, tama ang LTFRB na i-review natin ulit. Not necessary to increase, ha? Hindi pa doon, ha? To review yung parameters ng fare matrix ng mga TNVS. O, halimbawa na lang, sino ba talaga magbibigay ng discount ng senior citizen?
Mm. Mm.
Yan. Yung TNC ba? O yung driver operator. Yan.
Mm.
Tapos pangalawa, pa yun sa surge. Kailan ba dapat yung surge na yan?
Mm.
All throughout ba? Sa araw eh papayag yung surge? Yan.
Mm. Mm.
So, maraming ano eh, yung komisyon ng TNC.
Yes.
Yan. So,
Pero attorney, ito ba'y magbabago kasi ang oil price adjustment ay linggo-linggo. Kung ang aantayin po natin yung desisyon ng LTFRB kung itataas o mananatili, kung magkaroon ng sunod-sunod na rollback, ito po ba'y magbabago istorya?
Pagbabago po ng istorya.
Oo.
Halimbawa, kunyari, may fair, yan, may petition for fare increase.
Oo.
Eh, bumaba ng dramatically, it went down ng, sabi mo, mga 5, 6 pesos.
5 pesos, sabi mo ah. Oo, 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 oo.
Eh, ang tingin ko, ang LTFRB, hindi ibibigay yung hinihinging provisional. Di ba? Kasi wala nang basis eh.
Oo, oo. Kasi matagal, pagka nag-file po kayo ng petisyon, lalo na pagka sa dagdag pasahe, kayo po, dati po kayong taga LTFRB, gaano ba katagal ang pag-aantay ng mga drivers operators, lalo na ng mga commuters, bago sila maglabas ng desisyon, attorney?
Di ba? Opo. Well, kaya matagal yan kasi hinihingi pa yung mga input ng mga mga agencies na meron silang data ng mga economic indicators, no?
Iba. Oo, oo. Oo, tama, tama.
Kasi kahit na yan eh, isang piso, dalawang piso increase, yan eh, malaki impact niya sa ekonomiya, kaya hinihintay yan.
Tama.
Ngayon, habang nagkakaroon ng pandinig, ang unang i-resolve muna ng LTFRB is dapat ba tayo magbigay ng provisional increase muna? Yan. So, yun ay kahit na tumatagal, kung kinakailangan yung provisional increase habang may kaso, yun ang lalabas ng LTFRB. At yun, effective immediately yun.
Pero attorney, pagka nagbumaba ng dire-diretso, nagkaroon tayo ng rollback, pwedeng hindi na mag-react ang LTFRB sa mga petisyon ng mga transport groups.
Oo. Pwedeng sa decision nila na sabihin nila na considering that there is a supervening event na a dramatic decrease of the prices of oil, di ba?
Pwede. Oo.
De-deny nila yung prayer sa petition or will not act on it, di ba?
Oo. Oo. Saka meron pa isa, attorney.
Okay.
Wala na rin ako oras. Attorney, meron bang pag-uusap noon na, 'di ba parang tayo nag-uusap noon na merong automatic na pwedeng itaas yung pamasahe ng mga
Oh, motu proprio, ang LTFRB mismo, pwede 'yon.
Oo.
Oh. Oh, kung
Magkano yung ceiling, magkano yung threshold, attorney?
wala naman po. Wala naman ano diyan. Kaya nga, kung natatandaan niyo, may petition dati sila ka Obet Mampi na automatic pag ganito, ito pasahe.
Ah, okay. Oo.
Yun. Kumbaga, kahit wala nang i-file na yung petition, ngayon, para mabilis.
Oo.
Eh, wala, hindi pa rin nagkakaroon ng decision doon.
Nge.
Ngayon pala, wala pa yung desisyon na yun. Okay.
Wala pa.
Oo. Attorney, maraming maraming, ay, attorney, mag part 2, mag part 3 tayo ng interview ha. Gusto ko malaman ng yung kabuuan.
Yes. Oo.
No, patawagan ko po kayo sa mga susunod na araw. Ano po, attorney?
Walang problema.
Opo.
Para yung mga naghahanap sa akin eh, alam ko nasan tayo.
Oh, sina-shoutout kayo.
<laughs>
Oh, yung pala, nandun kayo sa hearing ng LTFRB kahapon.
Nandun ako.
Yon.
Nandun ako.
Very good.
Okay.
Importante na nandun kayo. Maraming salamat po, attorney.
Sige. Okay. Sige.
Founder ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, si Attorney Ariel Inton. Nakalimutan ko.
Ronda Pilipinas.
Yung